At ito mga idol, na pili din natin isang senior. Ayan. Pwede makasulod ya?
Ha?
Pwede makasulod?
Naman.
Na may gamay tabang na pang lungagon nimo.
Aw.
Ah, nag-usam ka diya?
Trabaho in taon sa akong payag, oy. Yung mga tawhana kay inong kong pinsil sampit.
Ah. <laughs>
Ngay, nagkain ni akong bahay. Oo na, napa unyon.
Ayan yung loob ng bahay mga idol, oh. Inayos pala, marunong palang magpanday si Lola.
Tama, di na to. Paano nga?
Ito.
Matay. Trabaho.
Ingat-ingat lang po tayo mga idol, duko-duko lang kasi ayun oh, na, ano yung <laughs> ating
<laughs> Ay, oy.
maliit po kasi yung ilalim. Idol.
Kinugos ng tawhana.
Oo. Pila na yung edad niya?
Sinta ka Pinas, 33.
83. Ayan, mas talagang senior na po talaga mga idol.
<laughs>
At <laughs> may pa man, mapamay kuan, gibatag mo no, na may maintenance ka?
Ah, tuhod, hawak. Wa bitaw.
<laughs>
Gabi nga putos mga ko sa kuan pag ngadto kang aluna si ang bata kay kuanan sugan.
Oh.
Kami duha si kana.
Nami gamay tabang sa kuan niya. Nga ingkod lang, ingkod lang. Upuin lang natin si Lola. <laughs>
<laughs> Agay na mapahot pa na ako. Kuan, ay bangko.
Ngari lang.
Ala eh.
Nami gamay tabang sa Team Agila International ya. Kani mao ni silang founder. Mao ni naghatag sa pamugas para si founder.
Kani, ito na.
Oo. Be ang bugas dyan.
Kinsa man ni mga bayhana?
Naway na diri ato, nasa layo sila.
Gawas.
Oo. Tara mga idol, ibigay natin kay Lola ang bigas, tara.
<laughs> Salamat taon. Agay.
Okay naman ang kuan, ang iyahang balay. Mag-usa lang siya dito mga idol.
<laughs>
<laughs> Mag-isa lang siya dito kaya kailangan talaga siyang bigyan ng bigas dahil mag-isa lang siya at walang naghanap buhay dito sa kanya. Yung mga anak lang na nagsusuporta sa kanya. Minsan meron, minsan wala din kasi hirap din ng buhay sa isla. Kung walang laot, wala ding bigas. Kaya, ayan, si Lola. At ikaw na ang bahala kung sa mga sad ano mo palitan na mamaya. Gamay.
Kaluoy to.
Thank you.
<laughs>
Salamat. Gusto lang magpasalamat niya na si Annalyn Molina.
Yan.
Annalyn Molina.
Salamat day, Annalyn Bunilas. Sa imong tabang kanako.
Sa Team Agila International.
Team Agila International.
Oh. Yan.
Kaluoy taon.
Yan, malaking tulong na po mga idol sa kanila dahil sobrang saya at nakakataba ng puso mga idol dahil napasaya natin sila. Yan.
Annalyn Molina.
Yan, panay tingin niya sa banner mga idol kasi ngayon lang niya nakita.
Akong balay.